Isinusulong ni Senador Raffy Tulfo na ma-decriminalize ang libel para sa mga lehitimong miyembro ng media. Sa naging pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, binahagi ni Tulfo na pinag-aaralan na niya ang pagbubuo ng isang panukalang batas tungkol dito. Nais na panukalang batas na isulong ni Tulfo ay limitado lang para sa mga miyembro ng traditional media ang pagde-decriminalize ng kasong libel at hindi kasama itong mga blogger at vloggers. Paliwanag ng senador, ito ay para hindi masama ang mga basta lang nagbubukas ng kanilang sariling channel sa internet at magbibihis na broadcaster para makapanira o makapagbato ng kung ano-anong alegasyon sa kahit sino. Pinunto ng mambabatas na mga miyembro ng tradisyonal na media ay may accountability sa kanilang mga kinatawang kumpanya, kaya kung magiging civil case na lang ang libel at walang maibabayad na multa ang nakasuhang mamamahayag, ay maaaring kumpanya nito ang papanagutin sa kaso. Sa ganitong paraan niya ay mabibigyan pa rin ng hustisya ang taong naging biktima ng paninirang puri.
I will still go for decriminalizing libel, pero siguro on certain groups, pag sa mga traditional media, yung mga may accountability. Kasi alam ko naman po, halimbawa, isang dyaryo, example Abante, meron naman po dyan tinatawag na desk editor, chief editor na nasa Sara, Philippine Star, Inquirer, TV, radio stations. Meron po silang mga editors na sinasara po yung mga lumalabas na articles o videos. Unlike po sinasabi ko, isang Juan de la Cruz na loko-loko, mag-open po siya ng channel niya at yung channel niya i-open niya para mag-attack and collect. Marami po dyan nangyari ngayon, dyan po sa social media, yung mga tinatawag na attackers, collectors at the same time, if you will, na magbubukas ng channel and then magpapanggap na siya isang journalist, walang ginawa, maghapon magdamag, tumira ng tumira ng mga politiko hanggang sa yung politiko tinitira niya, gumibap dahil ayaw nang mapapatuloy yung masakit na kasinungalingan, magbibigay ng pera sa kanya o kung kanino man. So those people should be exempted dito sa decriminalizing libel. Sana sila dapat ay kasama, ay kasuhan pa rin ng libel na makulong. Pero yung mga traditional media, ayoko silang, well, what I mean, dahil sa kanila dapat ma-decriminalize yung libel.
Mensahe naman ni Tulfo sa mga vlogger na nais makilala bilang lehitimong media, maaari aniya silang magmiyembro sa National Press Club, KBP o di kaya ay magtayo sila ng sariling asosasyon ng mga vlogger at irehistro ito sa Security and Exchange Commission o SEC para magkaroon ng self-policing at accountability. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.